Marami na kayong naririnig tungkol dito sa balita. 'Di ba? Sikat na sikat ang crypto trading ngayon. Pero mahirap din talagang magtagumpay dahil sa komplikadong pag-analyze, mataas na peligro at pabago-bagong merkado. Paano kung may mas madaling paraan para kumita sa crypto? Maligayang pagdating sa MCN Global, ang nangungunang platform para sa crypto derivatives trading sa buong mundo. Binago namin ang merkado gamit ang split contracts. Ito ay isang makabago, madali, at flexible na paraan para mag-invest sa crypto na may malaking potensyal na kumita. Gamit ang split contracts, kahit hindi ka magpuyat sa pag-aaral o mag-analyze ng mga komplikadong chart, pwede kang mag-trade sa loob lang ng ilang segundo. Kailangan mo lang hulaan kung tataas o bababa ang merkado. Tutulungan ka ng aming 5-step smart investment strategy na i-maximize ang iyong kita. Iga-guide ka namin step by step para kumita ng mas malaki habang kontrolado ang iyong risk. At heto pa ang maganda, may insurance coverage ang MCN Global. Babayaran namin ang lahat ng losses mo kung sakaling hindi maging maganda ang resulta ng investment mo. Sumusunod ang MCN Global sa lahat ng regulasyon. Mayroon kaming mga international regulatory certifications, kabilang na ang US Money Services Business, MSB, mula sa FinCEN at NFA. Prioridad namin ang inyong kaligtasan at tagumpay. Ngayon na ang pagkakataon mong subukan ang aming mahusay na trading platform. Mag-sign up na para sa aming exclusive masterclass, libreng consultation at para makuha ang special offer na ito. Huwag nang mag-atubili pa, sumali na. Ilagay ang iyong pangalan, numero ng telepono at email address sa ibaba para makapagsimula na.